Si nanay, yan ang nanay ko. Yan ang tindera ko simula't simula nang ako ay magtindahan. Year two thousand seventeen. So, kaysa kumuha pa ako ng iba, ay di si nanay na. Yun po, kahit nanay ko yan, may sweldo yan, no? Akala siguro ng iba, walang sweldo porke nanay. Hindi po. May sweldo po yan. May S S S yan. May pag-ibig yan. Naalala ko pa nung, nung ako ay uh, inaayos ko yung S S S ni nanay. Siya yung empleyado ko dito. So, two, year two thousand seventeen na magkaroon si nanay ng S S S kasi wala si nanay S S S dahil hindi pa ayos yung papel niya. Kung hindi pa ako nagtindahan, hindi, hindi siguro maayos yung kanyang papel. Kasi wala ako, wala kami, yung mga nasa abroad kami, hindi, hindi namin naasikaso. So, nung dito na ako mag-stay, ayan, inayos ko yung ano ni nanay, yung kanyang S S S. Kasi yung pangalan niya, ano, Luisa, sa birth certificate, Lucia, sa marriage contract. So, magkaiba. Kaya sabi ko, aba, nanay, nagpakasal ka na at lahat di mo po tiningnan yung marriage, yung iyong birth certificate. Kasi nung time naman na yun, ah, hindi masyadong ano yung ano eh, yung siguro nagpakasal sila. Ayun, ngayon kasi komplikado na eh. Kailangan ano na. Eh, yun ang nangyari. So, si nanay ang ginawa kong empleyado ko dito. Siya ang nakaregister dito sa S S S na empleyado ko. So, uh, at the age of sixty-three, makakapensyon na siya. Kasi, uh, late na kasi siya nung mag, ano eh, mag, mag-register sa S S S. Tapos, uh, kukwento ko, yung time na inaayos ko yung S S S nanay, aba, y-, uh, year two thousand seventeen nung time na yon. So, nung inayos ko iyon ay, uh, napakasungit ng mga empleyado dun sa, ano, dun sa, sa munisipyo. Hindi man lang ako iniintindi. Nakakailang balik na ako. Isang linggo na halos ako nag-aayos ng papel ni nanay. Pinapagpabalik-balik ako, pinagpapababababa ako. So, nainis na ako nung time na yun. Sabi ko, ano ba to? Bakit ganito dito? Ano, nainis na talaga ako. Alam niyo po ang ginawa ko? Ah, umakyat ako sa taas, dun sa mayo-, mayor's office. Kasi sabi ko, ah, nagpakilala ko kasi sabi ko, ako po yung anak ni, ni Nestor America. So, si tatay naman, yung dating mayor is, is, um, ah, kamag-anak ni tatay. Medyo malayo-layo na, third cousin siguro. Na si America, si Mayor Filipina Grace America. So, nung time na yun, nagpakilala ako. Sabi ko, inano ko yung concern ko kasi hindi po ako pinapansin dito. Ila, halos isang linggo na po ako pabalik-balik, eh hindi man lang po ako pansinin. Alam nyo, nung time na, nung sinabi ko yun, nung sinabi ko yun na, na ganun, ang ginawa nung, nung, ah, empleyado ni Mayora, bumaba sa baba, sinamahan ako. Alam mo, ora mismo, ora-orada, nung time na yun, nung araw na yun, hapon na yun, alas sais na, dapat sarado na, dapat, ano na, dapat ay tapos na yung, Tapos na yung opisina. Ala, tinapos nila. Tinapos nila. Kung hindi pa ako nagpunta ka na kay Mayor, tapos naririnig ko pa, sip-sip daw ako. Paano naman ako magiging sip-sip? Sinabi ko lang naman yung concern ko. Na ganaganito daw, sip-sip daw ako. Sabi-sabi ba naman, naririnig ko dun sa mga babae dun sa empleyado. Ah, tinapos nila. Wala akong pakialam sa kanila. Sabihin man nila iyon. Eh, hindi nila, hindi nila gawin yung ano, ura-urada. Isang araw lamang, halos two hours lang or three hours natapos. Samantalang, ilang ano kung pinagbabalik-balik nila. Isang linggo kung pinagbabalik-balik. Tapos yun, hanggang naayos na yung pangalan ni nanay. Ano na siya? Sabi ng Comelec, ang anuhin ko na lang daw, ang sundin ko ay yung Lucia. Kasi lahat ng maiden name namin, after, ano, after one year, one year or two years ata na, na naayos din siya. So, ayan, si nanay, malapit na siyang mag-pension. So, yun lang po yung kwento. Kaya minsan, dapat may kapit ka din po dun sa, sa loob eh. Kasi hindi ka talaga nila asikasuhin. Kaya, salamat na lang. Kasi naglakas loob akong umakyat sa taas. Kasi nainis na ako eh. Talaga. Kung, kung wala kang kapit sa taas, ay talagang malabo ka nilang pansinin.